Bawal yan eh.
Yan, tao na lang ang gumawa niyan, no?
Oo, bawal yan eh. Lalagyan lang din. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kay chairman pala na yan. Oo. Eh, dito ka eh. Sundan lang kita. Ayan, oo, nakita mo yan? Puno yan. Eh, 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 eh. Kaya sa kanila. Ate. Ay, ay, ito ka.
Eh, ito si Kuya, nadali na rin. Walang helmet to. Nadali si Kuya.
May karga naman pa rin. Puno na tayo eh, hindi natin malalagyan. Ah, oo, nakasabay lang natin sila.
Oh, pauwi na tayo eh, no?
So ngayon, eh, although dito rin naman ang, ang ruta natin, District one, ang ruta natin to, tutulungan natin.
Assist. Tayo naman ang assistant ngayon kasi puno na eh.
Oo, assist lang tayo. Oo, tayo naman na mag-assist kay Gabro para at least eh, magabayan din natin sila.
Ito kasi, distrito kasi ni General to eh, District one. Kaya since na nakasalubong natin si uh, Sir Cap, eh tulungan na lang din natin.
May mga nagdadrive ba ron?
Assist.
Ah, pinabala sa office?
Oh, nakababa na sa office?
Hindi, yung ano, yung hatak lang.
Oh, galing ah.
Nadali si S B. Nadali si S B. Nadali pala si S B, Jay. Si S B nadali.
Oo.
<laughs>
Tagal na ka na rin. Gabriel ko eh.
Yun, oh, kay General, oh.
Oh, tatlo, tatlo.
Tatlo, tatlo, tatlo. Yun, oh.
Set, kasi da, ito na lang, para send sa akin.
Yun. Yun, oh.
Ito na, messenger ko na lang.
Ito na.
Hoy, nag-ooperate kayo, wala kayo, no? May permit ba kayo? Ha? Nag-ooperate ba kayo? May, may permit Permit, wala. Sabi mo yan to. Tapos to, tanggalin mo. Tanggalin mo to.
Ay, nadali yung bisikleta. Eto, Jay, kung tutusin, makabawal din eh. Yung mga ganyan rampahan eh, no?
Bawal yan. Bawal yan eh.
Yan, tao na lang ang gumawa niyan, no?
Oo, bawal yan eh. Lalagyan lang nila ng rampahan.
Kasi kung i-allow yan, lahat na, na ganyan na lang. Lahat, puro ganyan na yan.
Oo.
O, kasalukuyang R ten pa rin tayo, ha?
O, ba't ka, gaw? O, ba't ka?
Nakakuha na yung bike dito, yari.
Tay, huwag muna kayo mag-operate ha. Wala kayong permit eh. Oo, eh, nabangketa ito eh. Ha, wag muna ha, wag muna kayo mag- kukunin ko lahat yan. Kukunin ko yan. Sampan nyo lahat. Sampan nyo, sampan nyo. Sampan nyo lahat. Oo, bawasan nyo. Bawasan nyo na, pare. Bawasan nyo na, tatagal tayo eh. Sige, bawasan nyo. Bawasan nyo. Pati ito, oh. Tanggalin mo na to. Hindi na kasi sinasabi, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ayan, sinasabi ko.
Ah, naglabasan lahat ng tao.
Sa, sa, sa kaya kumuha eh, maganda nga ako.
Maganda bigayan doon sa eskinita na yun ah. <laughs> Natatawa na lang si Sir Gab eh. Gabriel Go ng M M D A. General Sukat ng uh, Maynila, District one. Uh, flood control, nagsama na to. Then, siyempre ito eh.
Laki tingin mo! Data ko eh.
<laughs>
Ito pa rin data ko.
Ah. Ano na?
Nasa loob eh. Nasa loob eh. Nasa labas na. Magana yan? Gumagana ba yan? Paano pa? Paano ginagamit? Eh, flat yan, paano gumagana? Niloloko mo kami. Hindi, patakboy mo kung gumagana. Kaya patakitan natin, niloloko tayo nito.
Flat na flat eh. Flat tire.
Dapat lang para malinis.
Yun, si nanay oh, sabi dapat lang oh, para maliit.
Jen, anong ano natin dito? Anong uh, role natin dito?
Hindi, ito, uh, i-assist natin si uh, Sir Gabgo. Total, eh, distrito rin naman natin. O, di tulungan na natin. Total, eh, lilinisin din naman natin to eh. Ipagtulong-tulungan na natin.
Yo, okay.
Ha?
Nasa Road ten kasi tayo. Eh, itong lugar na to, District one. Uh, hawak din nila Heneral Sukat ito.
District one to eh. Eh, dito rin sila napunta. Kaya,
Saka puno na rin yung truck natin. Sir Mart, andito, andito si uh, dada ko. Ah, uh, ayun oh, dada ko.
nasunugan doon dati.
Yan tayo. R ten pa rin ang pinaka-current location natin ah.
Hoy, kahit sa barangay yan. Patanggal mo yan, oo. Alam mo naman daanan to eh. Sabay mo, sabi mo yung barangay, sabi mo, patanggal niyo yan. Mamaya, pag nasagasaan kayo rito, patay kayo lahat.
Okay lang yon, Eileen, kung tatanda rin naman tayo.
Nandiyan na naman yan.
Parehas lang yon sa clearing man, sa pagkain.
Nandiyan na naman kayo. Eh, binigyan na nga kayo ng bahay. Bihira kayo, oh. Tawagin mo kay chairman, tawagin sabi mo, hindi general sukat ka mo. Tanod, barangay. Sir, di ba pinatanggal ko na yan? Pinatanggal ko na yan eh. Di ba nandiyan pa yan? Binigyan ko na kayo ng ilang days dyan.
Bawas niyo lang dyan, bawas!
Oo. Tapos ito, oh. Kaya nga, hindi kalye ito eh. Kaya, oo, kalye ito eh. Mamaya yung truck dito, rumagasa. O, patay kayo lahat dyan. Ha? Hindi, tinanggal ko na eh. Diba? Eh, kung paulit-ulit tayo, nagmumukha tayo ng ganito. Pati yan, oh, tignan nyo, oh.
Ayun, buhatin na lang daw, sabi ni Sir Gab.
Sabi nyo na yan.
Eh, go, go. Ah.
Kung kailangan, kailangan tulungan ng ano, D S W D, di tulungan.
Ano nga po eh.
O, nilalagay, nire-relocate natin sila eh. Ah, sa mga probinsya, kagaya ng uh, Naic, Tanza, o, di ba?
Tama po eh.
O, pero dapat hindi kayo dito. Dapat hindi kayo dito.
Naman po kami pag binigyan na kami ng ayuda.
Oo, ka kagaya niyan, yung nandito, may bahay doon.
Ano, yung resort, yung nagbibigay sa amin ng pera ng ayuda.
O.
Ayun ang mangungupa namin, sir.
O, sige.
Para awa nyo na. Aalis na talaga ako dito sa sobrang init. Mga wala kaming number, wala kaming pangalan. Kami nasunugan, wala kaming number.
Hello, Che. Che. Maya-maya konti, Che, kasama ko si ano, eh, Sir Gabi. Ah, andito kami sa Meron din, kasama ko si Sir Gabi. Ano?
Si Chairman.